Ito ay kwento ng isang ordinaryong manok na dahil sa isang pambihirang pangyayari ay nakuha nito ang atensyon ng karamihan, sumikat, nakilala at pinagkaguluhan, na feature sa mga magazine, naging inspirasyon sa mga pagtatanghal at palabas at naitatak ang pangalan sa Guinness World Record. Ito ay naganap noong gabi ng September 10, 1945 nang napagdesisyonan ni Loyd Olsen, isang magsasaka sa Colorado, na katayin ang isa sa mga alaga niyang manok. Ito ay upang ihanda sa kanilang hapunan dahil sa gabing iyon ay dadalaw ang nanay ng kanyang asawa na si Clara. Alam ni Lloyd na paborito ng kanyang biyanan ang inihaw na manok, lalong-lalo na ang parteng leeg nito. Dahil dito, gamit ang palakol, inasinta niya sa mataas na parte ang manok. Ngunit laking gulat niya nang hindi ito namatay. Nagpumiglas ito at nagpagewang-gewang ng takbo. Pero makalipas ang ilang sandali ay huminto din ito at tila normal na lang na naghahanap ng pagkain. At sa sobrang pagtataka ni Lloyd ay pinabayaan niya na lang ito. Kinabukasan ay nag-isip siya ng paraan kung papaano niya ito mapapakain. Sinubukan niyang padaanin na lang sa nakalabas na esophagus ng manok ang maliit na butil ng mais at ang tubig naman ay ginamitan niya ng eyedropper. Sa kabila ng nangyari ay nabuhay at naging masigla pa rin si Mike. At sa sobrang mangha ng may-ari ay nagpasya siyang ilibot ito sa kanilang lugar. Kinagiliwan naman ito ng karamihan. At dahil nga dito ay naging kabi-kabila ang kanilang tour at guesting na parang artista na sa sobrang sikat niya ay nagkaroon ng manok na si Mike ng sarili niyang manager. Sa kasikatang ito ay kumita siya noon ng $4,500 a month at nagkaroon siya ng market value na $10,000. At dahil sa sobrang laki ng naging halaga ni Mike ay napakarami ang sumubok na gayahin ito. Pero lahat sila ay nabigo na mapasa hanggang sa ngayon ay wala pa ring nagtatagumpay. Kung meron man ay hanggang 2 araw lang ang inaabot nito. Sumikat at nabigyan ni Mike ng magandang uri ng pamumuhay ang nagmamay-ari sa kanyang dating magsasaka na si Lloyd. Pero syempre, ang lahat ay may katapusan. Makalipas ang 18 buwan, matapos pugutan ng ulo si Miracle Mike ay tuluyan na itong namatay. Ito ay dahil sa kapabayaan ng may-ari. Naiwan nito ang eyedropper na ginagamit para mapainom ang manok. Kaya ayun, nabulunan ito at namatay. Ang tanong ngayon, bakit nabuhay pa rin si Miracle Mike ng 18 months kahit wala na itong ulo?
Yan ay dahil sa skeletal anatomy ng isang manok. Ayon kay Dr. Wayne Quenzel, isang poultry physiologist at neurobiologist sa University of Arkansas, na ang bungo ng isang manok ay mayroong dalawang malaking butas na dahil yan sa mata, na ito rin ang tumutulak sa utak ng 45 degrees. Ito ang dahilan na kahit may parte ng utak ang nawala dahil sa pagtaga, ay may naiwan pa ring parte nito na siya namang kailangan para makasurvive ang isang manok. Ang pag-slice sa bandang ilalim ng mata ang susi para mabuhay ito kahit mawala ang malaking parte ng ulo nito. Ito ang dahilan kahit matanggal ang forebrain ay maiiwan pa rin naman ang cerebellum at brainstem na kailangan ng isang manok para magawa ang basic ability gaya ng paghinga. Na sa kaso ni Mike ay saktong-saktong naiwasan ng palakol na tamaan ang jugular vein na siyang nagpapadala ng deoxygenated blood papunta sa puso. At ang isa pang naiwasang tamaan ay ang malaking bahagi ng brainstem nito na ito naman ang nagbibigay sa manok ng kakayahang huminga, tumibok ang puso at magawa ang iba pang reflex action. At ayon naman sa University of Utah na kung saan dinala ni Lloyd ang bangkay ni Mike para sa autopsy, ay kinumpirma nila na ang dahilan kung bakit hindi ito namatay dahil sa bleeding ay dahil sa blood clot o namuong dugo sa may liig nito. Pero paalala lang, ni sa isip ay huwag nyo nang subukan ito dahil kahit posible ay sobrang rare pa rin ito. At kahit papaano, maging makatao pa rin naman tayo. Kung kakatay ka ng manok, gawin sa tamang paraan na hindi natatagal ang mararamdaman nilang sakit. Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?